Hello guys, for today's video, ayan, kakain tayo ng ating tanghalian, guys. So, ang magiging ulam natin ay ito na naman, ayan, at nagluto ako ng, ako talaga nagluto nito, guys. Mukhang lamian gini siya, guys, ayan oh. Sari-sari ni guys, kalbasa, sitaw, tapos may subak na piniritong isda na tanasya, tas talong okra. Ayan, lamian ni siya guys, kay sarili yung luto guys. So, mga tayo, so kain na tayo guys. Samahan niyo ako sa araw to guys. Kain na tayo. Ito yung panibago nating vlog guys. So kain na tayo. Lami na siya guys, oh, kalabasa. Lami na siya guys, oh, kalabasa oh. Kalabasa. Yung subak. Ito yung subak. Init. Init guys, nahihilos ako guys. Grabe, kainit. Nahihilos ako. Bago man siyang ano guys. Luto, napakainit. Magkikinamot lang tayo guys. Kain na tayo guys. Ayan oh, green na green pa yung mga ano. Higop tayo sabaw guys. Ayan guys. Pag sa probinsya talaga guys, napakasariwa ng mga gulay guys. Ayan. Fresh from the farm. Di ba? Ito yung pinakagusto ko sa isda to kasi napakalaman niya. Malinamnam yung kanyang laman nito at ayan o, ang kapal ng kanyang laman. At malasa talaga siya. Yummy. Tinamad ako magkuha ng kutsara guys. Pasensya na. Ah. Lami.
Pag nasa Quezon Province ka, sa probinsya, ayan. Kasi nandito ako sa probinsya, ano? Mga sariwa ang mga gulay dito, guys. Di ba? Kaya ang gusto-gusto ko tong isda na to kasi napakalasa talaga niya at yung laman talaga niya, ano talaga siya, makapal ang laman, hindi lamian pagid siya. Yummy, guys. Green na green pa yung gulay natin kasi fresh talaga. Ang green na green. Napaka-green niya. Diba? Ang ingay ng pusa sa labas. Yan lang yung kakaibang pusa na maingay. Meow ng meow. So yun na nga guys, hanggang dito na kasi masyado na mahaba yung aking ginawang video sa araw na to, guys. Thank you for watching, guys, and see you on my next video. Bye bye. God bless us all. Guys, oh.